Oh, shout out muna dyan, oh.
Shout out.
<laughs>
Oh, mga number.
Ayan, yung mga pasahero dito. Pasahero ng Bolinao.
Wala pa.
Ayan. Yan po ang mga pasahero ng Bolinao ngayon. At si Mr. Taker ang may dala. Oh, shout out. Ayan. <laughs> Oh, shout out muna dyan, oh.
Shout out.
<laughs> Ating mga pasahero ngayon dito at papunta ng Bolinao. Shout out po. <laughs>
Hindi kaya tayo ngayon dyan.
Opo, mag-rest day po kami ni partner.
Ah, paraan lang eh.
Aha. Ayan. Mga 18 po siguro, babiyahe na kami. Ayan, yan po yung mga pasahero ngayon.
Lagay mo muna dyan dito, bababa ka, kunin mo si Lagay mo lang dyan para may upuan siya.
Dito po, bababa din po ako, mag-ano lang ako.
Higa na lang ako.
Ah, sige po, dito po sa tabi ko.
Hindi naman kasi ako sa likod.
Ayan.
Saan tayo? Doon ba sa harap? Hindi ka pa sa harap. Papaka pa kunin mo si Ili doon. Ang karga natin.
Nagitnaan tayo, Mars?
Ayan, yan po. Ayan po yung ating mga ngayon, mga kagulong. Ayan. Bababa na muna ako. Ayan, yan po yung mga... Oh, shout out dyan! <laughs> Ayan po yung mga pasahero. Ayan. Ito, paalis sa Dagupan, puno na kasi. Yan po, isa na yan, patarlak yan. Yan po mga kagulong ang ano ngayon, ang nangyayari ngayon dito. Pero wala pong problema ha. Marami po tayong bus. At nagdadatingan pa po yung mga bus ng 5 star. Para ihatid po kayo sa mga inyong mga destinasyon. Ayan. Ayan po ang ating mga pasahero ngayon. At yung kabila, papunta ng Dao, yung papunta ng Dao doon sa kabila, may pila. Buti may tumakbo na diretso ng Dao. Ayan. Ayan, mga papunta ng Dao. Ayan. Ayan.
Ayan. Ayan mga kagulong, update update na lang po tayo at sir. Shoutout muna dyan, sir. <laughs> Salamat, sir. Ayan. Sana nga. Sige po mga kagulong, update update na lang tayo, update update na lang tayo sa biyahe.